So, ayun mga migay, magandang araw na naman po sa inyong lahat. Gagawin naman po ng inyong mga migay, aakyat kami sa kabundukan. Mangunguha po kami ng ano, nanga na pwede po nating iulam. Samahan nyo kami.
Katong gigulay ganina.
Lain po.
Lain po.
Mga ugat. Bakbak din dito nakawan.
Kani inyo ini bahin.
Ito, bakbak man to.
Sa hait mo na migay. Amo nang gigulay ganina?
Mm.
Huh? Daghan mo na sa ako.
Wala.
Ah,
Salin ka mo. Ayun. Dito na tayo, papasok na tayo dahan-dahan ng paakyat.
Kailangan na ni.
Hindi.
Sa unahan pa. Gibire.
Kung ano good.
Hanap tayo, hanap ng nanga.
Ang inuman. Saan tayo banda? Ah, dito sa may taas-taas. Baka.
Ano di ay?
Sige na, uminom na kayo dyan.
Ay, wag dito. Ito na.
Okay, good tubig migay.
Ha?
Yun, inom ang ating mga migay. Inuhaw.
Gawa ng wala tayong baso, may mga migay. Buho na lang ang ginawa na <laughs> gagawin natin baso. So, ayun.
Kuno siya kanang sa nga ng militar.
Dito yun galing migay, yung iniigib natin migay, yung may hose doon.
Ah, sige ka.
Painom ako migay.
Yung migay siling.
Ang lamig ng tubig, no? Parang ice water.
Oh, hindi siya nagngangang.
Kasi ito ba?
Ayun.
Yung siyahin mo siya.
Ano yan, ano? May? Anong, ano yan, gulay? Nanga. Nanga, ayun. Ubod ng, kumbaga, ratan. Ayun, mga migay, kinakain din yan.
Ayun, hahanap na naman po ang inyong mga migay dito sa kabundukan. Ayan, wala po talaga ditong ka bahay-bahay.
Gugulayin to mamaya. Anong luto to, migata?
<laughs> Ah, inihaw pwede rin.
Parang
Inihaw, oo. Ihaw mo siya bago mo hatiin sa gitna. Tapos yung pinakaubod, yun ang pwede na sausawan. Suong-suong kami dito, ha. Dito na kami umano sa may sapa.
Nakakain to, tiya. Parang lansones din siya. Oh, parang oo.
Okay.
Nakakain to, ma?
Tingnan ko nga daw. Ayan. Yung isang kasama natin kasi siya may dalang itak eh. Ay, nako. Salita dito sa amin mga migay sa Busuanga, Kalamian. Kung hindi. Ayun.
Hipag na.
Ayun. Yung hipag ko kasi siya yan ang may dala ng itak. Ayun. Ilapit nga natin. Wala ngayon, hindi tag-ubod ng buho. Oh, ayan. Nangunguha kami. Si masarap po siya inihaw. Yun. Para may ihaw kami mamaya, mga migay. Ayun. Mga migay, naka ano talaga kami. Ang ganda talaga ng sapa dito sa kabundukan. Ayun.
Sarap maligo.
Malinaw na malinaw. Ayun, Migay G. Ano mo daw, no? Sarap naman yan, Migay G. O, di ba? Ang ganda ng talagang malinaw na malinaw ang tubig dito sa amin. Ayun, oh, may ano pa, yung nahuhulog siya. Ayun, oh. Parang may agos siya talaga.
Lapitan mo, ma.
Lalapitan natin, ah. Ayun. Wow! Ang lamig! Ayun.
Lalagay ang ano sa tapad sa bahay. Diba? Siguro ko yung ng habol. Comforter.
Dadampot kami ng mga wild na prutas dito sa amin. Ito. Yun.
Ha?
Dami gay. Agay, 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 ma.
Himos.
Bigyan ko si Rambo.
Ay.
Kami gimigay wa.
Kami jumigay. Ay, daghan ma.
Wala, daghan mo.
Yun, oh. Marami po. Ayun.
Uy. Parang batang maliit lang, ma. Tuwang-tuwa mo.
Nalipay mga migay.
Migay siling dampot. Damihan mo, Migay.
Nalipay migay gawas kaniko ni. Wala sa amin ito.
Ito sa kabundukan.
Wild santol.
Para sa santol maliliit.
Parang, oo, ang lasa niya parang santol. Kinakain to ng unggoy kasi.
At kaya kain ng unggoy ito bigay?
Oo, ito yung
Nya unggoy na punta ron.
Ang wild, Migay, ng mga prutas sa kabundukan. Pag nakakain ng unggoy, nakakain din natin.
Kaabot na to.
Hala, green.
Daghan.
Wow, nakadami na si.
Oh, nakuha na.
Tingin daw ako, ma. Kuha mo. Ah.
Ang dami.
Hindi ito.
Apel.
Ayun.
Ay, doon na tayo magdaan.
Oh, maya na.
Saan tayo?
Migay na.
Oo. Wait lang ah. Ayun.
Hala, lakbal niya.
Kita ang salamin.
Asim?
Santol.
Migay siling natin.
Ito, migay. Ang nakuha ko. Sarap.
Ang asim, Migay.
Sarap pero asim. Daot ang kuan naong.
<laughs> Sige daw, kaon daw, Migay.
Mura sa santol migay. Lami ma'am. <laughs> Pero ang lang niyaw. <laughs> Kami gagwapa.
<laughs> Sige. Ayun mga migay. Abang-abang kayo sa gagawin namin. Magluluto pa kami nito.
<laughs> Sa ating dan. Dito na.
Ito yung ito ang lagyan mo.
Ito ang lagyan natin ng pang-ulam ng
Okay. Tingnan natin kung ano na.
Ito, Migay, may mga dahon dito sa kabundukan na naiiba. Uy!
Hindi man nagkulo.
Ito ba?
Oh, hindi pala.
Ay, he.
Yun, hindi yung isa. Mali yun.
Mali pala yun. <laughs> Napapagalitan ako dyan eh.
Lami agad.
Mali-mali daw ako.
Ipatikim mo nga kay Migay siling, Migay.
Migay.
Sarap migay.
Patikim mo, ma.
Dahon ng kabundukan na nakakain namin, Migay.
Patikim mo kay Migay siling. Tingnan natin kung anong lasa.
Ito.
Tikman mo, Migay, kung anong lasa.
Kung anong lasa, Migay?
Saan yung dahon na migay gisagol?
Ah, bago, bago.
Tawag sa amin bago.
Saluyot?
Hindi.
Hindi. Tikman mo, Migay, kung anong lasa.
Tikman mo muna. Kasi wala yan sa.
Sarap migay. Balik-balikan namin dito sa bundok. Sarap. Sabaw.
Ah,
Kilala ko nga to.
Tubuan lang.
Ilang lugar na to. Sa
Kain!
Ba, bata mo ito.
Masak yan si Kiki yun.
Kaya marunong mo tali din eh. Tali ko yan. Tali ko.
Oh, very. Ay, man sa Badura, radal.
Ayun, mga migay, may ano po tayo. Nilutong shell. Dito sa kabundukan may shell kami na ewan ko mga migay kung meron ba yan sa inyo. Pakita mo nga, migay.
Yung sa ibabaw, kandis yan.
Kandis, ito yung ano, bunga ng punong kahoy, migay, dito sa amin sa kabundukan, yan ang ginagawa naming pang-asim.
Oo, pakita mo yung puno.
Ayan. Ito mo yung bunga muna. Ayan yung bunga, yung bilog. Pakita itong mga migay. Yung ganyan natin, migay. Ayan. Ayun. Ayun, mga migay, yun. Tingnan natin ha. Ayan. Yun. Yung shell din po namin is, ano kung tawagin sa amin dito, ibibi. Sa matabang po namin to nakukuha. Ayan, mga migay.
Maliliit kasi malalaki, hindi pa nakuha.
Baka mamaya may pangalawang luto kami, mga migay. Yung malalaki na talaga yung aming hahanapin. <laughs> So, ayun.
Kain tayo ng gulaman, mga guys.
Sarap buhay. Habang kumakain, naliligo, di ba?
Mga migay. Kain tayo ng gulaman, mga migay.
<laughs>
Jared! Ang baso.
Ayun. Mga migay. Nagaihaw na si Migay Siling.
Ihawin kay ulam.
Ito yun, migay, yung kinuha namin kanina sa kabundukan, di ba? Ngayon, ganyan siya. Ayan.
Ihaw.
Ihaw namin yan, migay. Kasi hindi naman siya masusunog yan, mga migay. Gawa ng sariwa pa po yan. Sariwa. Pag na ano po yan, hanggang maging maitim lang yan siya. Lahat. Simula sa dulo hanggang sa ano nito, hanggang dito yan, mga migay. Hanggang ganyan. Ganyan. Maitim. Kailangan maluto yung laman sa loob. Na ang kukunin lang po natin dyan, mga migay, ay ubod. Siyempre, pinakaubod niya po. Yan. Dahan-dahan na nating ano, ihawin. Mamaya, papakita namin sa inyo kung paano natin ang proseso para makain.
Ayun, mga migay. Nilipat namin ng ihawan. <laughs> Ayan po yung ating ano, no, inihaw. Hindi na alam kung buho pa ba yan o yung ano na kanina.
Ito yung sa atin yan.
Ayan, diba? Patayo mo nga, Migay. Paano? Ayun na, ayun na.
Yan.
Yan.
Ay, ito. Init.
Ah, di ba? Ang galing.
Okay.
Yeah.
Da.
Ayun, mga migay. Abangan lang natin pag naluto. Tapos gagawa kami ng paraan. Kasi gagawin po namin ng salad dyan. Salad dyan ang tawag. Ano. Sige, abang-abang, mga migay. Ito na, mga migay. Gawa ng sa inihaw namin. Naabutan kami ng Oo, gabi, ano.
gabi.
Nag-aagaw dilim na kasi kaya madilim. Ganyan ang pag ano niyan, Migay, para makuha yung ubod ng pinakamurang ano niya sa gitna, Migay. Ayan. Ganun, mga migay. Ang malambot, ayan. Yun ang Opo, pero masarap yan, mga migay.
Proseso pero masarap.
Ganyan.
Style kinilaw.
Oo, yun na nga. Kinilaw yan, migay. Lagyan lang natin ng suka, sibuyas, ganyan. Walang kamatis. Masarap yan, migay, kung may kamatis. Ayan. Malakas-lakas pang ilaw. Medyo madilim-dilim.
Bihan ng bukid.
Ayun. Oh. Ayun. Tapos kinukuha yung pinakaubod. Ayun. Oo, migay.
Abangan na lang mamaya pagtitimplahan na. Makalubatan tayo ng ilaw.
Oh, ayun. Yun, luto na, mga migay. Nagawa na naming salad, ano. Tapos din, success kami sa aming ano,
Yan. Hilaw. Oh, lagyan ng silupin.
Pagkuha ng ulam, kabundukan. Ayun. Hindi na lang namin, migay, i-video yung aming pagkain kasi gabi na po. Ayan nga, Flashlight na lang yung aming kuan, ilaw.
Gutom na.
Gutom na rin kami masyado talaga, mga migay.